Malakas ang kita, dating ng pera, siguro mag-isip ng mga, kumbaga, uh, paano mas mapapalago, mapapaunlad yung pera na yun. Kasi lalo nga, na sabi niya nga, hindi naman permanente ang kita ng pag-aartista, and then yun, plus nga, iuutang, yung ano, idadagdag dun sa ibibigay dun sa bata. Mahirap yun kasi, why? Yung Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan nga, pinag-usapan itong mga nakaraang linggo, nakaraang araw. Ayan, yung uh, dating ngayon, uh, mag-partner na si Buboy Villar at si Angillyn Gorens. So yun, napanood ko guys yung interview ni uh, Buboy, uh, ni Buboy Villar kay uh, Boy Abunda, yan, kay Mister Boy Abunda ng uh, Fast Talk. So napanood ko yun guys, and um, actually naiyak ako doon guys. Naiyak ako doon sa interview na yon. And then after two, uh, ilang araw, sumagot doon, sumagot uli si ano si Angillyn Gorens. So ang una kasing nagpa uh, unlock ng interview is si Angeline. So may mga sinabi siyang salita na sinagot naman ni Buboy Villar doon nga sa uh, Fast Talk ni Mister Boy Abunda. So uh, ano ba yung mga ano doon um, nare-recall ko doon sa mga uh, yung kagaya nung uh, sinasabi ni Angeline na siya daw ay sinasaktan ni uh, Miss uh, ni Buboy Villar. So uh, sabi ni Buboy, yun, natatandaan ko na uh, alam niya kung sino may kagagawa ng mga pasa ni ano ni ni Angeline, at um, alam niya kung ano ang dahilan kung bakit may pasa si Angeline. Pero hindi niya sinabi yung respeto na lang daw kay Angeline. And then uh, yung tungkol sa sinasama yung anak ni, yung dalawa nilang anak sa pagbablog. So sabi niya kasi pag sinusundo niya yung anak niya sa school, so natutuwa lang siya na sasabik lang siya dun sa pagsumasalubong. Kaya yun, uh, yun yung ano, uh, yun yung uh, kumbaga natutuwa siya sa ganong eksena, kaya nasasama sa sa pagbablog yung ganon. And then uh, before kasi daw namang uh, na, na magsalita si Angeline is okay naman sila, wala silang problema. And then nagulat na nga lang siya na bigla na lang na may ganun pa lang silang issue na dalawa na, na kinagulat talaga na, na ni uh, Buboy nang nagpa, nagpa-interview si Angeline.
So maraming sinagot na issue doon si uh, Buboy at uh, isa sa talagang uh, tumama sa akin or na-recall ko is yung syempre about yung uh, financial, so about tungkol sa pera. So yun nga, about sa sa pera, yung uh, uh, pumukaw sa attention ko na nakarating kasi sila dun sa Bausi. So sa uh, Bausi dahil nga may patawag nga si uh, Buboy. So um, hindi na, kumbaga kulang yata yung mga, kumbaga hindi na nakakapagpadala uh, yata ng suporta si Buboy. And then uh, yun, nag-meeting sila dun sa Bausi and then uh, napagkasunduan na ang ibibigay ni Buboy Villar na lang dun sa dalawang bata is yung ano, yung uh, twenty-five thousand a month. Pero siya yung magbabayad ng buong tuition, which is yun naman yun daw yung ginagawa niya, nagbabayad siya ng tuition ng dalawang bata and then yung school bus at yung ibang mga pangangailangan pa. So before, before pa daw ang kanyang pinadadala, yun talaga yung umano talaga na na-recall ko at talagang uh, natandaan ko na sabi niya kasi, sabi ni Buboy, uh, nagbibigay siya ng sixty K every tenth of the month. So akala ko yun lang sixty K. Nung pala every sixty, uh, every, uh, every sixty, sixty K every tenth of the month, and then sa ika twenty-fifth of the month another sixty K. So total of uh, uh, one hundred twenty K. So, sa, parang nagulat ako, wow, ang laki. Sabi ko ganun. Ang, ang laki nung pinadadala. Siguro, and then, um, kaya siguro naglabas din ng sama ng loob tong si uh, Angeline is uh, siguro nga naliitan siya, uh, kumbaga, uh, uh, nagkataon na nga na may anak na rin sa iba si Buboy. Um, siguro na, na ano siya, na, uh, kumbaga naliitan siya doon sa amount na para doon sa kanilang anak. Which is, yung interview na yon is uh, sinagot ni, ano, ni Angeline sa kanyang page at uh, sinabi niya na is ka, kumbaga, ang galing niyang gumawa ng script. So scripted nga ba yung uh, sinasagot, uh, kumbaga yung pa-interview na ginawa ni Bu, uh, ni Buboy. So scripted nga ba yon? So sabi kasi ni Angeline na um, hindi pa siya nakapagpadala, nakapagbigay ng gano'n ng one hundred twenty thousand a month at may utang pa siya doon sa uh, uh, parents ni Angeline na at uh, may tawag dito, uh, something na sinabi siya doon na may ginagamit si Buboy. So wag na natin banggitin kung ano yun kasi sila ng dala, dalawa talaga lang nakakaalam ng uh, ng uh, kung ano man yung talagang uh, anong meron talaga na hindi nila pinagkasunduan, sila lang ang nakakaalam nun. Isa sa nakikita ko talaga na pinag-ugat ng kanilang uh, pag-aaway, yung nagsasama pa sila kasi umalis si Angeline at nagtrabaho nga sa abroad. So kasi nga uh, during the time of pandemic, sabi ni Buboy, talagang uh, nag-zero siya at kumbaga talagang uh, financially ano siya na uh, wala talaga kasi wala naman siyang uh, kita, wala siyang mga shooting. So, nung pandemic yun guys, so alam naman natin lahat tayo ay nahirapan. And then plus, uh, doon sa pinaupahan pa nila, umalis, pinaalis sila. Kailangan na nilang, actually hindi sila pinaalis, kailangan lang nilang umalis na doon kasi nga hindi sila nakakabayad ng upa. So, yun parang something na nagkaaway-away doon sa family ni, ano, ni Buboy. Uh, nagkaroon ng di pagkakasunduan si Angeline sa kanyang mother and doon sa stepdad ni Buboy. So, ano ba yung ano nito, um, lesson? So talagang ang ano dito is, I think, ayun nga yung sa edad nila, and then yung finance, kasi parehas pa silang bata nung um, naging mag-asawa sila, and then yung financial talaga, kasi alam naman natin yung pag-aartista is hindi talaga ano, kumbaga, hindi talaga permanent yung kita. And then plus may mga sinusuportahan pa rin naman si Buboy Villar, yung kanyang family. And then, um, tingin ko dito talaga, um, uh, during the time na dapat na malakas ang sahod mo, yun talaga dapat mapapaikot mo yung, yung pera mo eh. Kasi uh, mahirap pagka uh, yung time na wala ka ng ano, kumbaga walang, walang pasok ng pelikula, walang pasok ng shooting, walang ano, walang gagawin na uh, mga tel- teleserye, mga gigs, na sinasabi nga ni uh, Buboy. Kasi yung ano, yung dati yung meron siyang uh, afternoon show, noon time, noon time show, nakapagpundar pa siya doon ng ano, napanood ko siya, nagkaroon siya ng bagong sasakyan. Ayun. And then, um, yun, ang tingin ko dito is uh, talaga ang ano nila is, uh, kasi sabi naman niya, o sabi ni Buboy, okay lang, okay naman daw. Kaya nga nag, ka, nagulat na lang siya na nagkaroon ng uh, ganong uh, issue. And then sabi nga ni Angeline, pinagmumukhang pera sila yung kanyang pamilya. Dahil nga, uh, sabi nga ni ano, one hundred twenty K a month nga daw yung binibigay. So, um, siguro kung yan, dumaan, dumaan man yung sino man yung mag-asawa or uh, nag, uh, mag-live-in partner na ganito, nagka-separate, um, siguro mas maganda talaga gawing ano, written talaga kung magkano talaga yung sinusuporta mo dun sa bata. And then plus yung ano talaga, uh, para pagka dumating man yung ganito na nagkaroon ng issue, eh makikita talaga na kung magkano talaga yung ano, yung amount na nire-receive. And then ang ano kay Buboy is yun nga, sabi niya, yung minsan uh, doon sa sixty thousand na yun, pagka kulang yung ibinibigay niya, pinu, pinangungutang niya pa para mabuo yung ano, yung sixty K na ibibigay niya na every tenth or and every twenty-fifth of the month. So, yun yung one, uh, uh, one of the lesson in life na matututuhan mo dito. So, if ever na ganyan ang sitwasyon, halimbawa may mga uh, may mga bat, mga bata na involved. So, syempre ang ano mo dito is talagang uh, yung uh, ikakabuti ng mga bata kasi kawawa talaga ang bata. Unang-una nga, uh, doon sa parent ni Angeline nakalagay yung uh, kumbaga yun na nag-aalaga doon sa kanyang mga anak. So pareha silang ano, wala kasi si Angeline nasa abroad, and then uh, si Buboy is uh, yun nga, may mga hindi, kumbaga yung kanyang oras eh kulang naman, so hindi niya rin maalagaan yung kanyang anak, and then need niya nga magtrabaho. So kahit sabihin talaga ni, ni ano man ang sabihin ni Buboy, talagang affected din siya kasi nga nadagdagan yung kanyang ano gastos kasi nga may may anak may anak na uh, uh, nagkaroon siya uli ng isang anak pa. So yun, uh, lesson in life na matututuhan natin dito. So siguro during the time na malakas ang kita mo at uh, kumbaga um, yung dating ng pera, kung malakas ang kita, dating ng pera, siguro mag-isip ng mga, kumbaga, uh, paano mas mapapalago, mapapaunlad yung pera na yun. Kasi lalo nga, na sabi niya nga, hindi naman permanente ang kita ng pag-aartista, and then yun, plus nga, iuutang, yung ano, idadagdag dun sa ibibigay dun sa bata. Mahirap yun kasi, why? Yung sa, sinabi niya kasi ilang beses niya sinabi kay uh, Mister Boy Abunda dun sa Fast Talk, yung uh, sinabi niya na gusto niya, Uh, kumbaga si Angeline kasi sabi niya, sabi ni Angeline na hindi siya dinala sa ospital, may ganong issue na sabi naman ni Buboy na uh, tinanong niya kung masama ang pakiramdam. Then sabi kung ano masama ang pakiramdam ni Angeline, ipangungutang niya. So yun, then kukulang yung sustento ng bata, pinangungutang niya, hahanapan niya ng ano para makapagbigay ng pera. So mahirap yun. Why? Kasi bakit? Uh, mahirap yun sa Uh, mahirap yung ganon. Uh, kasi nga hindi nga regular yung kita ni Buboy. So ang mangyayari, uh, iuutang niya yon yung, uh, yung pera na um, ibibigay niya doon sa anak niya, uh, iuutang niya, and then pagdating ng sahod niya, kita niya sa kanyang mga shooting or sa kanyang mga gig, kasi pambabayad naman doon sa utang. So mahirap. Kaya nga yun nga, uh, pagka yung panay ang pasok ng blessing, panay ang dating ng kita uh, sa kanyang pag-aartista, siguro yun nga, uh, mas mapaikot, mas mabudget, and then plus magkaroon pa ng extra pagkakitaan para hindi na napuputol yung ano, yung uh, kumbaga yung daloy or pasok ng pera. And above all, so yun, uh, kailangan nila magkasundong dalawa ni Angeline para sa kanilang mga anak. So yun, sumagot si ano, si uh, uh, kumbaga nag-ano si Angeline doon sa kanyang uh, F B page. So wag na niyang sagutin. Kumbaga mas maganda personally niya na lang. Ganun naman kasi syempre na hurt yun dahil uh, babae. So yung kagaya nga ng sabi niya, may ibang family na rin naman din si Angeline. So yun, um, mas maganda mag-usap sila ng ano, yung mas uh, tahimik at uh, yun nga sinasabi niya na mag-heal silang dalawa. So yun sana nga mag-heal silang dalawa para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. So yun, so alam niyo mahirap kasi sa buhay mag-asawa talaga pagka nagkaroon ng financial problem. So pagka hindi talaga napag-usapan or um, Parehas na ano yan eh, mainit ang ulo pag walang pera. Why? Kasi kailangan natin ng pera. So, paano, paano ano tayo makakagalaw kung walang pera? So, above all, talagang dapat stay connected tayo sa tunay na nagbibigay ng blessing, and then uh, mag-pray, mag-pray ng mag-pray, and uh, monitor natin yung ating ano, dapat ay yung sa tamang paggastos para yun, hindi tayo mauuwi sa ano, yung mahirap kasi pag talagang uh, uutang, dun kagaya nga sa isang vlog ko, parang mangyayari sa sahod, bayad utang, and then utang uli, refit sa sahod, ganun. So, i uut, uh, bayad utang, utang uli, refit. So, parang doon na iikot ang cycle ng buhay. So, so sana sana magkasundo silang mag-asawa para sa kanilang mga bata. So, yun lamang po guys. So, thank you, thank you for watching. And if you are new to my channel, don't forget po to like, subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of upcoming videos. Magandang buhay po sa ating lahat.